Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good afternoon po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa farm namin. Yan. Kauuwi lang. Kani-kanina lang po napansin po ninyo na nag-live po ako. At kauuwi lang, hindi pa po ako nakapagpalit, nakapagbihis ng damit. Gusto ko lang po kasing magpasalamat yan sa isang customer, repeat buyer. Nakakuha po sila sa amin dati yung mga island boy breed po namin dito sa Pilipinas, at pangalawa yung pong imported na mga materyales galing sa RWGF USA. Sinundo namin yan sa airport. At ngayon naman, nag-invite po sila sa amin ng lunch. At sobrang nagpapasalamat po ako sa regalo. Ayan, sa regalong ibinigay nila. Kaya po kahit na pagod, gusto ko pong maggawa ng video para pasasalamat. At dahil sa sobrang ganda ng ibinigay, talagang nagulat din ako sa kanilang iniregalo sa akin. Para sa akin, napakagandang regalo po ng ibinigay po nila sa amin dalawa ni Boss Russell. Ayan, samahan niyo po ako, tignan po natin ang kanilang niregalo sa akin. Ito pong hawak-hawak ko, pinulot ko lang po sa TP dahil umikot na po kaming agad ni Boss Russell. Ibang-iba talaga pagka po alam natin na mahilig ka sa manok dahil whole day po na wala kami sa farm. Kaya po si Boss Russell pagdating namin kumuha na agad ng itlog at ako naman umikot na rin po dito sa breeding area natin. Tinitingnan natin isa-isa yung mga alaga natin kung kumusta ba sila, okay ba sila, meron bang may sakit, ganun. Tinitingnan natin para tulungan yung mga nandito sa farm na naiwan dahil minsan hindi na nila napapansin minsan. Hindi po katulad namin na talagang tinitignan namin sa TP, isa-isa rin po yan. Basta sa akin, may time po ako, ganun din po yung ginagawa ko. Si Boss Russell, minsan siya yung hands-on dito. At ako naman minsan kasi umaalis-alis. Yan. So ito, kaya ako po dala-dala dahil na-miss ko yung alaga ko. Alam niyo po yung hilig po natin sa pagmamanok, hindi lang po nalilibang tayo. Katulad ni Boss Russell, ano, dahil hilig niya ang manok. Alam niyo po minsan kahit may sakit po siya, parang pagka may laro, alam niyo po, nawawala yung sakit po niya.
Nung nakaraang isang araw, may laro po kami. Alam niyo na po, pumunta po kami. Inuubo po siya. Pag uwi po namin ng bahay, nawala po yung ubo niya. At sa pagmamanok, marami rin po tayong nakikilala na mga kaibigan. Yan, nadadagdagan yung ating mga kaibigan. Tapos ako rin po, yung mga lugar na hindi ko pa po napupuntahan, napupuntahan ko po dahil ako po rin mismo yung nagdi-deliver pagka po may mga order, yan. So, masaya rin po yun dahil napupuntahan mo po sila. Ayan. Ibababa ko po muna para makita po natin yung regalo po sa akin ni Sir Loy. Ayan po, pag sinabi po nating breeder, hindi lang po sa pagbi-breed ng manok. Ayan, meron din pong pagbi-breed ng halaman. Kaya bago ko po ipakita, gusto ko lang po mag-thank you kay Sir Loy Zarate ng Baguio City, na customer din po natin. Sabi ko nga po kanina, repeat buyer na rin po si Sir Loy at siguro maituturing na rin pong isang kaibigan si Sir Loy Zarate. Ayan, kaya thank you, sir, sa regalo po ninyo sa akin. Napakagandang regalo po. Tingnan niyo po. Kanina po, pag akyat po namin ng Baguio, may nakita ko sa daan. Sabi ko kay Boss Russell, bili tayo pagkababa. Dahil ito po yung mga usong halaman pagka po December, ano, saka lang po natin siya nakikita. Namumula po yung dahon niya. Bulaklak niya rin po ata. Si Sir Loy ang magaling dito. <clears throat> So sabi niya, okay. Tapos, nagpapasalamat tayo dahil may nagregalo sa atin. At ito po ngayon, tatanggalin ko na sa plastic. Kung pwede lang, ayaw ko sanang tanggalin sa plastic dahil ang ganda para sana. Eh, syempre, kailangan tanggalin na natin. Ayan. Once again, thank you, thank you, Sir Loy Zarate. Shout out sa kapatid nilang nag-aalaga ng kanilang mga alagang manok dyan sa Mindanao. Ayan, kay Vice Mayor at kay Councilor. Ayan, thank you, thank you po. Ang ganda-ganda po talaga. O, di ba po? Si Sir Loy ang magaling dito. Sila po yung nagbi-breed nito. Sila po yung nag-aalaga. Ayan. So, niregaluhan nila tayo ng ganito. Kaya gusto ko, yan, dito na muna natin yan. Pumupunta rin po sila ng Amerika. Inaalam din po yung mga iba't ibang, katulad din po ni Sir Russell, breeder ng, di ba? Si Sir Russell naman, may farm talaga kami sa Amerika. Ito si Sir Loy, pumupunta rin ng abroad.
Tinitignan nila yung mga ganito, mga nagbi-breed ng mga halaman. Ayan, sa mga gusto po ng mga halaman or naghahanap po ng halaman para sa inyong mga event, yan. Pwede po nating i-message si Sir Loy Sarate ng Baguio City. Sila po yung mga maraming ganito. Ayan, Ponchita ang tawag dito, no, sir? Di ko natanong yung ibang pangalan nito eh. Ayan, binigyan tayo ng tatlo. Natanong ko kay Sir Loy, itong halamang ito, nagre-red siya hanggang January. Tapos sabi niya, swerte daw ito. Ayan, so binuksan ko na rin para hindi na rin masyadong mahirapan. Makahinga po yung halaman natin. Di baling hindi po ako makaupo kanina sa sasakyan ng maayos. Basta po ito, hindi masyadong mauga-uga. Kaya po yan, nasa loob siya ng sasakyan. Ayan, o di ba? Tapos po, hindi lang po yan. Ito po. Ito po yung outdoor. Lalagay ko siya sa, yay, di ba? Ayan, di pagka ilalagay ko to indoor yung tatlo at saka ito namang isa yung malaki sa outdoor. Pwede, pero pwede rin siya sa indoor. Pero ang sabi sa akin ni Sir Loy, yung tatlo ilalagay ko sa loob ng bahay. Tapos hindi lang po dyan nagtatapos yung regalo niya sa akin. Ayan po, may orchids. Oh. Ayan. Tinakpan pa talaga ni Sir Loy, oh. Talaga pagka, ano, no. Ah, paano kaya ito? Siyempre, para makita natin yung ganda. Para makita natin, siyempre, yung ganda niya, bubuksan natin. Halos. Ayan. Ano kayang...
Oh, sana wag madisgrasya. Ayan. Ito po yung binigay nilang orchids. Yan. Thank you so much. Napakaganda talaga. Diba? Oh. Tapos, yung isa, ito naman. So, ingat na ingat po. Kailangan pong ingatan para hindi po mabali. At syempre, para maparami po natin. Lumabas na yung ugat niya eh. Ilagay nila sa, kailangan. Yan. So yun, maraming maraming salamat po, Sir Loy Zarate ng Baguio City. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga iba't ibang klase ng bulaklak or sa pag kinailangan nyo po ang maramihang roses o ng mga flowers, pwede po kayong mag-comment po dyan sa baba para maibigay ko po yung number ni Sir Loy Zarate ng Baguio City. Ayan. Ayan po, medyo dumidilim na. Talagang binigyan ko ng time para makapaggawa ng video ito para magpasalamat. Sobrang ganda po, ano. Mahilig rin po ako sa mga flowers kung hindi nyo po maitatanong. Ayan. Medyo humaba na po yung aking videos. Ayan. Pansamantalang mamamaalam na po ako. Hanggang sa susunod pong video, kita-kits po tayong lahat. Shout out po sa lahat po ng taga Baguio City. Yan, kay sir na nakakuha ng day old, repeat buyer. Pero hindi ko natanong ang pangalan ni sir, yan. Pero repeat buyer at natutuwa po siya sa mga day old na nakuha niya sa atin dahil healthy at syempre mabibigat yung mga nakuha nilang sisiw sa atin. Pina-reserve na po nila yan kaya po nakakuha sila. Salamat din po sa strawberry. Ayan, dami nilang binigay. Two boxes po yung binigay nila. Yan, at mamimigay rin po tayo para po sa mga kasama dito sa farm. Matikman din po nila. Ayan, ingat po kayong lahat hanggang sa susunod. Bye-bye po and God bless.
Dali, ikot ko lang ito.